ang um, adlaw dito kami sa butuan nagdawat kami o oh, award gikan sa DOH no sa Department of Health kay uh, actually aduna kitay lima ka eskwelahan nga nagparticipate kanang gitawag nato o oh, Healthy Learning Institutions or HLI nga programa kana sa DOH uh, nga programa uh, tibali nagsupplement siya sa programa ko sa si DepEd kaning o plan kalusugan sa DepEd or okay sa DepEd na program. So, ang sa lima na to ka entry, aduna kita kitay duha ka iskulahan uh, sa Surigao del Norte nga ni qualify regional winner sila, most outstanding uh, school na nag-implement sa healthy learning institution, no? Ah uh, kaning kalang tuju sa tubot, o ang mayag sa maingit. So, kaning duha ka eskulahan, qualified na sila sa atong national search sa Healthy Learning Institution. So, akong diawag po ang ubang eskulahan na uh, ato pong i-embrace kini programa sa DOH na HLI kay nakita na po siya nga mauni siya ay a parallel program para sa atong uplan kalusugan sa DEPE. <laughs>